Hello guys, good day at welcome back to my YouTube channel. For today's video is tuturuan ko kayo kung paano palakasin at pagandahin ang daloy ng kuryente dito sa ating spark plug. So dito sa spark plug natin guys ay tuturo ko sa inyo kung ano yung gagawin nyo para lumakas at gumanda yung kuryente ng ating spark plug. So ang gagawin lang natin guys ay uh, kita nyo itong ano, baliko na ito. Puputulin nyo yan guys para Uh, yung tulad nito guys, yung do, itong spark plug na ito. Yan. Ganyan yung dapat nyong gawin para lumakas yung kuryente at gumanda yung daloy para hindi bitin sa kuryente. Mas maganda yung sunog doon sa combustion chamber. Mas maganda yung sunog ng, ng gas dito sa spark plug. So, ganyan yung unang gagawin nyo guys. So, pangalawa, uh, sa lahat po ay una guys ay sa ano, lahat ng spark plug ay pwede yung ganito. Puputulin mo itong dulo ng ating spark plug, yung ano, yung baliko na yan. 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 Kasi guys, kapag ka mahaba yung ano, yung ano baliko niyan ay hindi po maganda yung tama ng kuryente dito sa center electrode natin. Yan po yung tinatawag natin na center electrode. So <clears throat> sorry guys. So ngayon, ang pinakamagandang gawin nyo ay puputulin nyo itong baliko na ito. Kapag bumibili kayo ng spark plug, yung bago, dapat guys ay bago nyo isalpak doon sa motor nyo, puputulin nyo ito. Tulad nito. Yan. Ganyan yung gagawin nyo guys. Liliitan nyo yung baliko para hindi palipat-lipat yung tama ng kuryente. Dapat iisa lang yung tinatamaan ng kuryente para maganda yung andar ng ating motor at maganda rin yung sunog ng ating gas doon sa combustion chamber. So sunod guys ay ano, tapos na tayo dito sa ano, sa center electrode dito sa baliko na ito. So yun guys, sunod ay dito tayo sa loob ng ating center electrode. So sa lahat ng spark plug ay pwede itong putulin. Pero sa dito sa pangalawa ay hindi po pwede sa lahat ng spark plug. So <clears throat> para lang ito sa N J K spark plug. Hindi po pwede sa ibang brand na spark plug. Ang gagawin natin guys dito sa ano, dito sa N J K spark plug ay tatanggalin natin itong center electrode ng ating spark plug. So gamit lang tayo ng vice grip. So wait lang guys at kukuha tayo. So yan. Meron tayong vice grip dito pangtanggal.
Ay, mahirap tanggalin. Wait lang. So, ang pagtanggal nito guys ay gamit tayo ng vice grip at saka kahit anong ano, uh, pwedeng pumasok dito sa uh, hexagon na ito. So, yan guys. <clears throat> Ikutin lang natin ito pa kanan. Yan. So, so yan guys, natanggal na natin at yun, ang gagawin mo dito guys ay kumuha ka ng wire. Lalagyan natin ng wire itong loob ng ating center electrode kasi guys, uh, malaki po yung space ng center electrode natin, kaya kahit may ano, may kuryente may kuryente pa na dumadaloy dito sa spark plug natin ay hindi na niya kayang paandarin yung motor kasi malak uh, uh, kaunti na lang yung kuryente kasi malayo yung gap ng ating center electrode. Kaya dapat guys, kapag ka nagkaganon na yung ano, spark plug nyo, may kuryenteng lumalabas dito pero kulay red at hindi na umandar yung ating motor. So ang gagawin nyo lang guys ay babaklasin nyo itong center electrode ng inyong spark plug at lalagyan nyo ito ng wire. Ah, so ang gamit nyo, uh, so choppy-choppy tayo. So ang gamit na ang gagamitin nating wire ay tulad nitong wire na ito. So ang gagawin lang natin guys ay putol lang tayo ng kaunting wire. Yan. So yan guys, uh, pagbuhulin nyo lang at saka nyo ipasok dito sa butas ng ating spark plug. So pagka nalagay nyo na itong wire, yung sakto lang ha, yung hindi masyadong malaki at hindi rin masyadong maliit, yung sakto lang dito sa butas hanggang sa malagay nyo na at yun, ibabalik nyo na, nyo na itong center electrode. So hindi ko nalalagyan ito dahil nagawa ko na ito. Uh, ito na yung stock ng aking motor. Meron na siyang wire doon sa loob. So tinuturo ko tinuturo ko lang sa inyo guys at sana maano nyo, masundan nyo. So ang gagawin nyo guys ay ibabalik nyo itong center electrode. So pagkabalik nyo ito guys, pagka nabalik nyo na ito at yon, ang gagawin nyo ay ilalagay nyo itong spark plug doon sa spark plug cap ng inyong motor. So on nyo yung susian, pagkatapos ay tadyakan nyo yung motor. Titingnan nyo kung ano yung kulay na lalabas dito sa center electrode natin. So, pagka puti, uh, blue white, ganun. So, maganda na yung daloy at saka yung malakas na yung kuryente ng ating spark plug. So, inuulit ko guys ay ano, pagka dito sa ano, sa baliko na ito, para sa lahat ng spark plug. Puputulin nyo ito, pwede sa lahat ng spark plug. Pero sa pagtanggal dito sa ano, center electrode, sa pagtanggal nito, wag, hindi po pwede sa lahat ng spark plug. Para lang po sa N J K spark plug. So, sana makatulong sa inyo itong video na ito at hanggang dito na lang. So, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin yung notification bell at maraming salamat sa panonood. God bless us.